Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Nandito na naman po tayo sa ating gardenan.
Wow.
At tatanim po tayo ng hindi po gulay ngayon, mga halaman muna. Pagagandahin muna natin yung kapaligiran natin dito sa ating kubo. Ayan po yung kubo natin. Oh. Ayan, oh.
Wow!
Tatanim tayo ngayon ng mga halaman.
Yes!
Ayan. Ayan po. Kukuha tayo ng pananim na halaman. Katulad nito. Ito yung klase ng halaman na pero hindi ko alam kung anong halaman to. Ito ang ating itatanim. Yeah. Magtanim ay di biro, lagi na lang nakatungo. Charan! Ayan na po, natapos na po lahat ng ano namin. Uh, lahat po ng tinanim ko, ayos na. Ayan na po. Thank you po sa inyong panonood. Salamat.